Maybe we found just who we are meant to be in this galaxy.
Hi guys, and welcome back to our YouTube channel. And uh, ah, meron naman akong bagong share sa inyo about sa call center and uh, you know, mga ethics, yung mga uh, dapat natin tandaan pagka newbie tayo sa call center, no? Well, oh nga pala, it doesn't matter if uh, call center or call center tawag nyo. Mahalaga kasi doon yung puso mo sa trabaho, no? Uh, first thing, uh, gusto kong i-share sa inyo ngayon is yung uh, tinatawag nilang customer representative saka yung tinatawag nilang advocate. So, sa amin kasi, uh, ito, ito lang, itong medyo tumatagal na ako, napansin ko yung pagiging customer service representative, although parehas lang sila ng position, no? Hindi naman nagkaiba yung position na yun eh. Parehas lang silang position, parehas lang silang uh, nagte-take ng calls. But, uh, nung nag-meeting kami last time, I think that was uh, few, it was a few months ago though. Yeah. So, sabi ng T L namin is iba yung advocate sa customer service. So, I, I did my research. Sabi ko, ano pinag-aiba, diba? So, sabi nung isang ano, isang uh, website, yung daw advocate, yun daw yung tipo ng uh, em- empleyado na may puso dun sa ginagawa niya. And yung customer service, siya naman yung tipo na empleyado na uh, robot. <laughs> Alam mo yun, yung, yung parang uh, basta matapos niya lang yung trabaho, basta matapos niya lang yung concern ni member, yun na. Wala nang uh, empathy, wala nang, uh, alam mo yun, walang puso. Yung parang kausap lang ni, ni customer or ng member is uh, robot. Oo. Parang nag-I V R lang siya. So, yun, yun daw yun. Yun daw yung ibig sabihin nun. Kasi, uh, sa akin, if uh, you're going to work as a call center agent sa, sa you know, sa B P O, uh, hindi maganda kung, alam mo yun, hindi mo mamahalin yung trabaho mo. Napakahirap ng mag- magpuyat, di ba? Madali lang magpuyat kung M L lang gagawin mo, <laughs> di ba? Okay, maglalaro ka lang. Pag kasi minsan, pag gusto mo yung ginagawa mo, doon ka, ano, uh, doon ka nawawalan ng, o doon tumatagal yung oras pag di mo, pag di mo gusto yung ginagawa mo. Pag gusto mo yung ginagawa mo, doon naman mabilis yung oras, no? Uh, maraming mga uh, bagay na mysterious sa mundong to, no? <laughs> Napansin mo, pag masaya yung araw mo, parang ang bilis ng oras, parang parang saglit lang, parang ano mo yun, parang ano ba yan? Ano kaagad? Monday agad, parang gano'n. <laughs> Day off pala, no? Ang bilis ng pagka day off, yun na nga, example lang nga yun, yung day off, no? Pagka day off mo, parang ang bilis ng day off, no? Parang saglit lang, parang <laughs> although ang bilis lang naman talaga ng day off, two days lang yun, no? Tapos five days ka na sa work. Uh, Ang, ang pinupunto lang natin is, uh, pag minahal mo kasi yung trabaho mo, pag nag-enjoy ka doon sa trabaho mo, hindi mo masyadong, hindi mo naman kasi kailangan talagang ano eh, yung to, sobrang seryosohin mo, yung talagang ano, uh, natotoxic ka na, hindi mo kailangan sobrang seryosohin yung trabaho eh. Uh, nag-work din ako dati as a waiter eh. More likely, bash out nga kasi tagaligpit ako eh. Di ba? Sa isang restaurant sa Tagaytay. So, bulaluan siya na may tapsilog. Specialty nila bulalo. Ah, uh, wala, enjoy mo lang. Mahirap. Oo, kasi syempre, sa liit kong to, tapos ano, nagbubuhat ako ng mga plangga-plangga ng mga niligpit sa ilang kubo yon, no? Uh, mahirap, hindi, hindi siya easy. Kung wala namang easy trabaho eh. Pero physically, mabigat, no? Mabigat siya. Although, ang maganda ron, uh, dati kasi nag-gym ako nung bata pa lang ako, tinitrain na ako nung asawa ng pinsan ko sa gym. Uh, kaya nung ano, parang bumalik, parang nagbubuhat ulit, gano'n, parang bumalik siya. Ay, hindi nyo natanong, trabaho din ako na ano, nag-sideline ako sa ano, magbubote, no? Naghakot kami ng mga bakal sa isang sixteen-wheeler na truck. Buong araw yun, grabe. Hindi siya madali kasi uh, hindi mo naiisipin yung tetano eh. <laughs> Matusok ka ng isang bakal lang doon. Kasi ano yung mga nakatambak na bakal, yung matik, may mga kalawang na yun eh, di ba? Sabi nga ng doktor na kakilala ko, hindi nga porket walang kalawang, hindi ka na matetetano eh. Kasi yung tetanus, it's the virus itself, no? Hindi yun yung kalawang, hindi yun yung mismong kalawang doon sa bakal. So, uh, yun, uh, isa sa mga natutunan ko, ilang may edad-edad na rin tayo, no? Uh, is yung enjoy mo na lang. Kasi kung di, ikaw din naman yung talo sa huli pag di mo in-enjoy yung trabaho mo, ikaw din yung mahirapan. Hindi naman company mo mahirapan. Although, somehow, mahirapan sila sa scores mo. Kasi syempre, pag di mo in-enjoy yung trabaho mo, uh, matik yun na merong points na bagsak ka. Uh, N P S man yan or uh, A H T kasi yung member mo galit na galit na sa'yo. <laughs> Oh, uh, napaka uh, tawag nga nila doon ay ano, tawag doon systematic. Masyado kang systematic uh, tignan o pakinggan. Kaya pakinggan na ng mga Q A yung calls mo. Although yun nga, maraming mga nagpo-post ngayon tulad ng mga uh, mga ano daw, yung mga workaround sa call center. Yes, masaya sa una, no? Uh, pag, lalo na pag-avail, di ba? May mga jumping ropes. <laughs> Tumatalon ka para ano, para mag-start ulit yung avail mo, no? Pero uh, I think the best thing to do is uh, to uh, love your customers, love your members, understand them, why they're frustrated, why they're so uh, you know, ugly on the call. And hindi ko naman sinabi pangit sila, no? Uh, yung, yung bang tipo ng attitude nila, sobrang pangit sa call. Naik ko na kasi na-handle na ganyan eh. Siguro dahil sa five years na rin, no, kalahating dekada na <laughs> tayo nandito sa, sa industry na to. Uh, hindi kasi naman ano eh, madali din tanggapin na pag nagka-call ka, alang mabigat, mabigat sa loob mo na bihira, pupuyat na nga ako, no? Pupuyat ka na, tapos biglang papasukan ka ng call na mabigat yung loob ng member o ng customer mo.
So, parang sa'yo kaagad, parang ano, ang bigat na kagad sa loob mo nun. Naintindihan kita eh, ganun talaga yun eh, di ba? Uh, talagang hindi madali, tao ka rin eh. Hindi ka naman robot talaga eh, na alam mo yun. Uh, nakakita na ako ng A I na nag-empathy, natawa ako. <laughs> No? So, maybe in the future, pwedeng palitan tayo ng mga A Is, no? Uh, ay, alam mo yun. Pero I think, uh, mas igagrab ko pa rin yung sinabi sa akin ng isang customer. Napakasarap pagka minahal mo yung trabaho mo. May mga members or customers na magsasabi sa'yo, I prefer people with emotions more than uh, A Is uh, with non-emotions. So, uh, ang sarap sa pakiramdam, no, pagka sinabihan ka nila ng gano'n, na yung tipo na mas prepared nila na yung tao talaga kausap nila. Pero sa tingin ko, ikaw din naman, no? Halimbawa na lang yung internet provider nyo, no? Uh, pag tumawag ka sa kanila, gusto mo ba A I lang kausap mo? <laughs> Diba? I V R lang. Tatanungin ka lang, what's your name, your date of birth, your ano, then sasabihin sa'yo, uh, we will check on your uh, ticket, and then that's it. Diba? Gusto mo ba ganun? Walang, walang, walang ano, resolution, walang, alam mo yun, walang mag-resolve ng problema mo, wala man lang magtatap ng back mo. Tap the back, ibig sabihin ko eh, yung mag, ano sa'yo, uh, empathy sa'yo. Uh, sir, ganyan din naranasan ko eh. Ano? Gaya, ano, ano din kasi ako eh. Uh, tawag dito, yung parang uh, subscribe din kasi ako sa, ano, sa company na to. Halos parehas tayo sa naranasan ngayon kasi parehas tayo lugar eh. Diba? Uh, parang ganun. Yung mga ganun bang ano, empathy ba na, ay, hindi lang pala ako mag-isa, no? Yung maramdaman ng customer mo na ganun is very different. Iba yung kalalabasan ng call mo, promise. Kahit na, ano, kahit na mag-disconnect yan, or sabihin na natin na, ano, meron siyang matatandaan na, ah, meron akong nahawakan na representative na, ano, na matino, yung mag-empathy sa akin. Meron representative na nag-aalala sa akin kahit papaano, kahit di ko siya kilala, kahit di niya ako kilala, no? Merong representative na may pakialam sa mga customer nila. So, hindi, actually, hindi lang yung representative yung, kaya nga representative eh, nire-represent niya yung company, no, as a whole. So, hindi asshole, <laughs> as a whole, no? Uh, nire-represent niya yung company uh, bilang whole, no? So, pag kami nag-alala sa yung representative, halimbawa ikaw yung customer, ma ma-feel mo na, ay, itong ano na to, itong company na to, may, may respect sa ano nila, may pakialam, may, may concern, no, sa customer nila. So, yun, isa sa mga magandang balik-balikan natin, no, uh, lalo na yung mga newbie dyan. Kung bago ka lang sa B P O industry, alam ko napakahirap sa una, no, nag-umpisa din naman, lahat naman kaming mga tenor na, mga nagsimula din kami diyan eh, di ba? Hindi naman pwedeng hindi. Katulad lang yan nung ano eh, pag matanda ka na, imposible hindi mo maintindihan yung bata kasi nang galing ka dyan sa pagiging bata eh. So, Once na ano, uh, nag-enter ka sa B P O industry, expect the unexpected. Sabi nga nila lagi, napaka, you know, napaka-generic na word noon, pero isa lang masasabi ko, hindi madali talaga sa una, no? At kahit naman sa uli, hindi madali. Pero the best thing about it, habang tumatagal ka, tumitibay ka, di ba? Unang ano mo, unang calls mo, minura ka kaagad, di ba? Ine-F U ka ni member, o kaya sinabi ni member, go to hell, gano'n. Uh, masakit yun, di ba? Talagang nakaka-stress yun. May stress ka kasi uh, may nagsabi niyan eh, si, ano, si Brother Bo Sanchez. Ayan, kung masasearch nyo siya. Uh, speaker siya, para siyang preacher, gano'n. Uh, meron siyang isang beses na panood akong video nung bata ko, video niya. Uh, kinumpare niya, yung, yung sinasabihan niya yung isang uh, bulaklak, uh, isang dahon, or parang plant, gano'n, sabihin natin. Kaya sabi niya, there is power in our words. Even God Himself, di ba? Sa salita niya lang, na-create tayo lahat, di ba? Isang salita niya lang, boom, doon na tayo, di ba? So, or I mean yung ano, yung mundo. Kasi create niya tayo, alam ko, sa hininga niya. Pero, sa, sa words natin, affected na or malakas, malakas yung, yung tawag dito, yung impact. So, pagka nakakarinig ka ng uh, bad words every day, sabi ni Bo Sanchez, nagtry kasi siya eh, sa dalawang garapon, ah, rice pala yun, sorry, yung bigas. Sa dalawang garapon, nagtry siya. Yung isa, lagi niyang sinasabi ang I love you every day. Magandang words lang sinasabi niya dun sa ano na yun. Yung isa, min, talagang ano, sinasabi niya ng bad words. At nakita niya yung ano, yung, yung result. So, yun, nagbabase lang din ako kasi napanood ko lang din yung video niya. Pero, kung ikaw yung tatanungin, sa tingin mo, may, may impact yung words? Wala. Di ba? Pag-isipan mo, mayroong impact yung mga sinasabi natin, wala. Di ba? Pero para sa akin, ako tatanungin mo, syempre, common sense, meron, di ba? Meron talaga. Kasi, di ba, sa isang away, halimbawa, may gulo, tapos, or may mainit ang ulo, sinakyan mo pa, di ba? Lalo ka pa, na, mas, mas nag-init ka pa ng ulo sa kanya, nagpataasan kayo ng init ng ulo, di ba? May mariresolve ba? Wala. There's nothing to resolve, di ba? Kasi bakit? Parehas kayo, nag, nagpatong ng apoy, di ba? Nag, nag, yung baga yung apoy, ginatungan mo palalo. So, yun, napakahirap maging ano, uh, newbie sa call center kasi uh, kung yung dati mong trabaho, halimbawa ako dati sa restaurant, di naman ako nakakarinig ng mura sa ano ko eh, sa supervisor ko eh, o kaya sa manager ko eh, di ba? Ma maaaring may mga katrabaho ka na S I P, no? S I P, S I P, S I P, o straw, di ba? Na sinisiraan ka, pero at the back, hindi yung harapan, minumura ka, <laughs> di ba? Oh, oh, yung mga ganun ba? So, pwedeng manibago ka talaga sa B P O industry. Pero, isa lang mapapayo ko sa'yo, sa una lang yan.
Hindi mawawala yan, yung mga customer na ganyan. Hindi mawawala yan, promise. Araw-araw na ginawa ng Diyos, mayroong mumura at mumura sa'yo. Araw-araw na ginawa ng Diyos, mayroong magsasabi sa'yo bumalik ka sa elementary dahil sa English mo. Pero, isa lang natutunan ko, nung nag six months ako, kasi ang hirap eh, nung unang call ko, binabaan ako kasi hindi ko siya maintindihan. Napaka talaga, alam mo yung tipong sobra, yung accent niya, hindi ko talaga magets. As in, payment lang na rin naintindihan ko. Nung sinabi niya yung payment, ah, yun eh, payment. Oh. Pero ano magagawin mo talaga? <laughs> Di ba? So, yun. Sa mga newbie dyan, uh, may karamay kayo, kami mga tinuran, dito lang kami uh, para umalalay sa inyo. Maaaring mahirap, minsan kasi may mga tenor na napakayabang, no? Medyo matataas ang ihi. Pero sabihin ko sa inyo, huwag yun yung mga dikitan nyo. Dikitan nyo yung mga tenor na nakakaintindi sa inyo, no? Kasi ganun lang naman yan eh. Kahit naman sa totoong buhay, di ba? Hindi naman lahat kaibigan mo eh. May mga pipiliin ka lang talagang tao na talagang yun, mag-aano sa'yo, lalapit sa'yo, or mag-e-encourage sa'yo, yung totoong talagang aga, agapay sa'yo, totoong mag... Uh, kasi ako dati sa sa dati kong company before uh, T-Tech, talagang pagka pinagsusupport nila kami sa mga agents, mga newbie, yung mga papasok pa lang sa production, yung two hours na yon, minimake sure ko na yung agent na yon talagang assisted siya, talagang, alam mo yon, yung talagang pinapayuhan ko siya. Lahat na natutunan ko, kahit, kahit one year pa lang ako sa B P O noon, lahat, lahat ng mga natutunan ko, sinasabi ko sa kanya. Pero pagka meron siya sinabi, ay, ito kasi yung diskarte ko, okay, no problem. Kanya-kanyang diskarte tayo dito eh. Kanya-kanya tayong ano eh, di ba? Buhay eh, na pinapangalagaan or pang, kanya-kanya tayong ano eh, survival eh, di ba? So kung meron ka sariling survival mo, ayos yan. Pero kung may matutunan ka sa tinuturo ko, maganda rin, di ba? Pwede mo i-apply. So yun lang. Salamat sa pakikinig. Salamat sa panonood. Pasensya na kayo, ngayon na ulit ako nakapag-post ng video. Hindi po madali na mag-vlog eh. Hindi madaling mag-share ng knowledge. Hindi agad-agad, alam mo yun, yung ideas mo nagpa-pop up eh. Madalas, abutin ka na isang taon, isang ilang, ilang dekada <laughs> bago mo maisip yung napakagandang mga idea na yan. So, yan, naisip ko lang kasi kanina nagko-call ako. No? Meron akong member na talagang sobrang sungit niya. Sa, sinabi niya naman, sabi niya, frustrated na talaga ako ah. Gib, gib, giniban niya ako ng heads up, no? Na frustrated na ako, kanina pa ako nagsa-sign in sa app niyo. Di ba? Parang gano'n. Sinabi naman niya. Binigyan niya ako ng heads up. So, alam ko na na mar- masasakit na salita na sasabihin nito, sabi ko. So, yun. Uh, at the end of the call, nag-thank you siya sa akin. Alam niyo kung bakit? Kasi naging pasensyoso ako. Hindi ako sumabay, hindi ako sumigaw, hindi ko siya inaway o ano. Naging pasensyoso ako. Kailangan yun eh. Kailangan mo yun sa trabaho mo. Pagka wala kang pa- patience, wala kang pasensya, eh, pasensyahan tayo. <laughs> Hindi ka pwede sa B P O kasi yun talagang B P O eh. Diba? Hindi siya uh, ganun kadali na upo ka lang dito, pakinggan mo yung mga member, tapos resolve mo issue nila, at hindi lagi nare-resolve issue nila. So maganda ka ng mga sasabihin mo sa member, sa mga customer, kung paano mo sila i-guide uh, or paano mo sila i-handle once na hindi mo na-resolve, na-resolve yung issue. Lalo na technology na ngayon yung nauuso, no? Uh, Madalas talaga hindi nag-go through yung technology. Hindi perfect ang technology, lalo na tao lang gumawa, tayo ng tao hindi perfecto. So, lagi nyong tandaan na madaling magpahinga lang or madali kasing sumuko, pero madali din magpahinga lang tapos tumuloy ka na ulit. So, yun lang, quiz. Napahaba tayo. Salamat. Sana uh, like nyo tong video kung gusto nyo ng next na mga payo mula kay Kuya Paul, no? At uh, yan, i-share ko pa sa inyo lahat ng pwede kong i-share, no? Para lang makasurvive kayo sa pang-araw-araw sa call center. Salamat at uh, yun lang.
Baby, we found just who we are meant to be in this galaxy.